Magandang araw, mga ka-issue. Nasaang dako man kayo ng mundo, tutok lang po sa ating YouTube channel. Ako ang inyong ISYUshera. Okay? May bago na namang word for the day. Nako, eto, bloodbath. Grabe, nakakatakot. Iba talaga pagka bumanat si Inday Sara. Talagang manginginig sa takot ang mga kalaban. No? Kung paano at bakit niya sinabi ang mga yan, yan ang pag-uusapan natin. Pero bago yan, isang malaking pasabog rin ang kanyang pinakawalan ngayon. Ayon po sa kanya, 1.5 million cash at 6 million AKAP ang bayad sa mga kongresista na pumirma para sa impeachment laban sa kanya. Grabe, napakaraming pera ng Pilipinas na napupunta lang sa iilan. Okay? Sige, panoorin po natin ito.
Yes, 1.5 million cash and 6 million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment.
Recently, sabi ni Alyansa Campaign Manager and Navotas Representative Toby Tiangco na dahil umano sa conditional release ng mga proyekto na ipinasang budget, kaya sila nakapirma doon sa impeachment po sa Congress.
<laughs> Well, kasi iba yung narinig ko. Ang narinig ko kasi 1.5 million cash and 6 million AKAP ang bayad sa pirma sa impeachment. So, baka iba pa yung
Sinabi niya,
baka iba pa yung conditional release mo. So, in addition pa yun doon sa mga natanggap ng mga nagpirma. And totoo din naman yun, public record din na makikita ninyo na yung mga hindi pumirma, zero talaga yung budget para sa kanila. But more than that, alam nyo, hindi dapat nagkakaroon ng budget ang mga congressman kasi that is pork barrel. Hindi sila dapat nagkakaroon ng apportionment doon sa projects ng executive department kasi ang trabaho lang naman ng congressman ay gumawa ng batas eh. Hindi siya pwedeng kumuha doon sa budget ng mga departments natin. So, maraming irregularities and malamang yan din yung protesta ng pangkaraniwan na mga tao na hindi nagagamit ng maayos yung pera ng bayan. 1.5 sa ako as
Okay. Grabe, karaming pera. Matindi ang revelasyon ni Inday Sara, samantalang chill na chill naman siya kung ang impeachment po yung pag-uusapan. Sa halip na mag-alala, may hamon pa siya sa mga kalaban niya. Okay, heto po at panoorin po natin.
Sinabihan ko na rin talaga sila, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Ma'am, regarding sa result sa senatorial candidate, ma'am, ano yung makikita mo ng impeachment trial, ma'am? How positive are you na, or confident are you na ma-acquit kayo sa impeachment trial?
Wala akong expectations of acquittal or a verdict guilty. Basta sa akin lang ay tinanggap ko na kung ano yung magiging verdict. Whether guilty man yon or acquittal, I'm already at peace. At hindi ko alam kung paano boboto ang mga senators. If at all there will be a trial, I think it is wrong to start counting votes now because they haven't seen evidence yet. They haven't seen what the prosecutors have. They haven't seen what our defense is. So, parang mali siguro na magbilangan ng boto ng walang trial. Pero ginagawa siya ng publiko. So, basta sa akin, tanggap ko kung anong mangyayari, anong magiging ending no impeachment.
Pero yung preparation po ng mga lawyers?
Lawyers, okay naman sila. In full throttle na yung kanilang preparation for the impeachment. And of course, they would not want a trial as lawyers. Alam mo naman, alam naman natin ang galawan ng mga abogado, no? Marami silang mga paraan sa batas as a legal recourse for their clients. But sinabihan ko na rin talaga sila, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga. It's not what we expected.
Okay, grabe. No? Matindi itong nilabas na pahayag ni Inday Sara. Okay? Bago pa paghandaan ng Kongreso ang impeachment ni VP, si VP alam na niya ang mangyayari dyan. Tandaan nyo, si VP kagaya ng tatay niya, advance mag-isip. Alam niya ang ginagawa niya, hindi yan putyo-putyo na abogada, pamilya sila ng matatalino. Abogada, madaming pinagdaanan yan pagdating sa batas. Eh, sabi yan ni Susie. Okay, yan na ata ang sinasabi ni Tatay Diggs na iba yan si Inday, magalit. Mas malala pa sa kanya. Good luck, mga tiyanak. <laughs> Okay. Sabi naman ni G. Torres. Sinimulan nila tapusin ang laban, magkaalaman na ang lahat. Salute to you, VP Sara. Bring it on, Jenny, sabi naman ni Jenny Villamor.
Kala nila takot si Inday, kaya nga manuntok ng lalaki. Go lang, Inday Sara, mas marami kang baon kaysa mga yan. Okay, sabi naman ni Irma. The true heroes mindset. Basta Bisaya, laban lang. Yan ang VP palaban. Wala ka talagang magiging takot pag nasa tama ka. Lalong-lalo na kapag kakampi mo ang taong bayan. Sabi ni Mark Dilay. You mess with the bull, you get the horns. Ah. Okay. So, deep word, bloodbath talaga. Ganito yung need ng Pilipino. May isang salita at may paninindigan. Di umaatras kahit anong laban. Malakas talaga loob ng isang tao basta alam niya na wala siyang ginagawang masama. Kaya siya matapang. Go VP, kaya mo yan. Sabi naman ni Chris C. Rams, bloodbath word for the day. Okay. Kung sino pa matino na naglilingkod sa bayan, siya pa talaga pilit pinabababa sa pwesto. Only in the Philippines, sabi ni Gentoy. Go VP Inday, go Inday, go Sara, go, go, go. Ayan, sabi ng marami sa ating mga netizens. Kayo mga ka-issue, ano ang inyong reaksyon dito sa pahayag na ito ni VP Inday Sara? Nagulat din ba kayo? O inaasahan nyo na na ganito siya kapalaban? Sige, tayo po sa ating comment section. Okay, maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na talakayan. God bless and have a good day, mga ka-issue.
Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera!